One, two, three, come on!
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam para sa ating bagong update, chika. Kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yan. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay at nag-Ovaltine ngayong araw na to. Syempre, marami tayong update chika ngayong araw na to na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo sa ating mga pag-uusapan ngayong araw na to. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. Para sa unang chika, Binibining Pilipinas Beauties. Oh my gosh, rumampa ng bonggang-bongga kahapon. Talaga namang masasabi ko, oh, kakaiba talaga ang ganda ng Binibining Pilipinas. Sobra panalo ang class-class ng mga girls natin dito. Tapos alam mo yung kabugan talaga. At hindi lang yon, sobrang ang gaganda nilang lahat. Talagang masasabi ko, iba talaga ang gandang Binibining Pilipinas. Sabi nga gano'n, once you are binibini, you're always binibini. Kaya naman si Christine Ann Perez kahapon, Diyos ko, nagtatalo siya sa tuwa dahil ang mga gandang binibini ay talaga naman, my gosh, talagang nagpasabog ng bonggang-bongga. So, ang masasabi ko sa fashion show nila, sobrang class ng dating, sobrang ang gaganda ng mga kandidata natin sa Binibining Pilipinas. Alam natin na dalawa lang ang pinag-aagawan na corona, pero <laughs> grabe, parang sampo o mahigit pa sa sampo ang talagang masasabi mo deserve for the crown. Pero syempre, susubukan ang galing ng mga gandang binibini at talaga namang masasabi ko kahapon na ang nagustuhan ko si candidate number eleven na talaga namang masasabi ko yung beauty ni Miss Caloocan. Oh my gosh, oh my gosh, impressive din ang pasarela na ipinakita ni Miss ano, candidate number forty from Abra. Talagang masasabi ko din na etong babaeng to, grabe ang panalo. Syempre, ang ganda din ni Trisha Martinez na talaga naman walang kupas ang beauty na meron siya at nag-uumapaw talaga ng, oh my gosh, sabi ko, ang ganda ni, ano, ni Trisha. Gusto ko din si number fourteen na, oh, Grabe rin ang beauty, pasabog din si number thirteen, ganun din. Sabi ko nga, ang daming magaganda ditong kandidata sa Binibining Pilipinas and good luck talaga sa gandang binibini. So yan, nako, nakakaloka. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa Binibini number twelve na si Cheryl Velez sa ipinakitang rampa kahapon? To be honest, para sa akin ha, palaban din talaga itong si Cheryl at masasabi ko, hindi mo talaga pwedeng underestimate ang beauty na meron siya kasi kumakabog naman ng bonggang-bongga. In fairness naman dito kay Cheryl. At sana manalo siya. So, good luck sa kanya. So, yan. At eto nga, bukod doon sa Binibining Pilipinas, bagong update chika natin, syempre, Miss World Philippines, na talaga namang umariba din yesterday ang mga bagong kandidata ng Miss World Philippines. Ito yung mga nag-final screening na ba nila to? Yung mga nagpa-screen yesterday. Pero, sabing ganon, ang coronation night ng ng Miss World Philippines ay magaganap sa July nineteen, Friday, eight p m. O, di ba? Tatlo ang corona dyan. Ang corona ay Miss World Philippines, hindi ako nagkakamali, Reina Hispanoamericana, saka Tourism. O, di ba? So, three crown for the Miss World Philippines. At hindi lang yon. Pagdating sa August, eto confirm na confirm mula sa Miss World Philippines, magkakaroon ng Miss Grand Philippines. So, ibig sabihin, magkakaroon pa rin tayo ng pambato sa Miss Grand Philippines. At sa Miss Grand Philippines, tatlo din ang corona na ibibigay nila. Ando doon yung uh, Universal Woman at saka yung Multinational. So, yan. Ganon. Kaya ang saya-saya. By August naman yan. Kaya antabayanan natin. Siyempre, yung Binibining Pilipinas sa July seven naman ang kanilang coronation night sa mga nagtatanong. Kaya, sana suportahan natin ang mga kandidata natin na lumalahok sa national pageant mula sa Binibining Pilipinas, Miss World Philippines, and Miss Grand Philippines in the future. Kaya, laban lang Philippines. Ang ganda, no? So, yon. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa ganda ng mga taga-Zambales na lumalahok sa pageant katulad ni Megan Young at saka ng ibang kandidata katulad nila uh, C J Apiasa, si Rob, at saka si Nita Gomez. Yon. Saka may isa pang kandidata din na maganda from Zambales, di ba? Ang masasabi ko sa mga taga Zambales, syempre taga Zambales din ako, iba ang ganda namin, <laughs> di ba? Meron kaming ino-offer na kakaiba na pang-international at world-class beauty. Charot, so yan. So, congratulations sa mga inilalaban ng Zambales sa mga national pageant natin, sa bansa natin. And then, doon pinapakita nila na Yung diversity ng Zambales Beauty at hindi lang yan, yung kung paano talaga makipagsabayan ang lakas ng mga taga-Zambales sa national pageant. Mabuhay ang mga taga-Zambales. At hindi lang yung mga taga-Zambales talaga, yung maraming magaganda ha, marami din magaganda sa Pampanga, marami din magaganda sa Bicol, sa Iloilo, yung mga taga-Iloilo, magaganda din yan sila eh. At saka syempre sa Cebu, ayan, ayan yung mga ano talaga ng lugar sa bansa natin na grabe ang mga beauty queen dyan. So, yon Zambales, Iloilo, Pampanga, tapos Bicol, Cebu. Yan, yung mga Cebuana, lalo na, Diyos ko. So, yon. So, ang saya lang kasi syempre, marami talagang magagandang dilag sa bansa natin. At mabuhay ang mga gandang Pilipina, di ba? So, yon. At para sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo, Dia Mate? Sumabak uli sa Miss World Philippines after niyang sumali sa Miss Universe Philippines. Well, ang masasabi ko, syempre, una naloka ako kasi syempre iniisip ko, ha, may pahinga ba tong mga girls na to? Paano yon? So, ako, para sa akin, okay lang naman yan. Wala namang problema eh. Ano lang naman yan, kumbaga parang kinontinuous lang niya yung laban niya doon sa Miss Universe Philippines. Since na nandyan na, eh di go, go, go na. Ang importante ay nakapasa siya sa audition ng Miss World Philippines. Saka kasi may talent to eh, magaling tong kumanta. So gusto niya siguro talagang i-try yung kanyang kakayahan pagdating sa mundo ng pageantry. And then, I think dito makikita yung talento niya, dito mabibigyan siya ng chance na maipakita yung galing niya sa mundo, di ba? So malay mo naman dito swertehin si Di, si Dia Mate at dito bigla siyang umarangkada at maging Miss World ng ating bansa. Hindi natin alam, di ba? So basta good luck lang at laban lang. So yan, so exciting to. So tingnan natin kung sa Miss Universe Philippines di siya nakapasok sa semifinals, baka mamaya pagdating dito sa Miss World Philippines, oh, tanghalin siyang reyna. At saka take note ha, magaling naman din talaga itong si Cavite. And good luck. And then, isa pang kandidata from Miss Universe Philippines na nag-over the bakod dito sa Miss World Philippines, ito nga si Bianca Tapia ng Miss Hawaii. So ako din, nasurpresa din ako sa kanya na parang, ha, talaga ba? Pero kasi tulad na ng sinabi ko, kahit tulad ng kay Dia, eh malay mo naman, di ba? So gusto talaga nilang umarangkada ng bonggang-bongga. At dito, susubukan nila yung luck nila. Kasi parang, andyan na eh, eh di go-go lang. Eh pag hindi ka nanalo dyan, try ulit nila sa Miss Grand. O, di ba? Kasi sa August naman yon. Kumbaga parang andyan na yung pagkakataon, eh di ilaban na. Kesa naman sa parang maghihintay ka pa ng, ng matagal. So, at least eto na. Kumbaga parang naka, nasa kondisyon yung katawan nila. Ganon! At ito ang nakakagulat, syempre, mula nagbabalik sa mundo ng pageantry, si Rihanna Agata.
Oh my God, syempre nasupresa din ako kay Rihanna Agata dahil ang alam ko hindi na siya sasali. Dati siyang first runner-up dito sa Miss World Philippines. Ngayon, magta-try siya bilang uling bagong kandidata ngayong batch na to ng Miss World Philippines. Ang tanong, Mama Sam, tingin mo makuha niya na kaya ang corona ng Miss World? To be honest, sa akin ha, itong si Rihanna talagang masasabi ko naman kung rampahan ng pag-uusapan, ay naku, wala akong masasabi dyan. Ang galing niyan rumampa. Kung beauty, may beauty na ino-offer. Ang sexy pa. So yun, so good luck kay Rihanna and I'm so excited para sa laban niya dito sa Miss World Philippines. Nakakagulat pero nakaka-excite. But go! Laban yan, di ba? At ito pa ang sumunod na chika. Jasmine Omay, nagbabalik sa mundo ng pageantry. Kahapon nga nag-audition nga si Jasmine Omay dito sa Miss World Philippines. Mama Sam, tingin mo, manalo kaya siya dito? Oh my gosh, ito si Jasmine Omay, isa to sa mga talagang inaabangan natin sumali sa Miss Universe Philippines, sa Miss Grand Philippines. Kung beauty ang pag-uusapan, wala akong masasabi kasi maganda naman talaga ang Jasmine Omay. At excited ako for her dahil alam kong aarangkada siya ng bonggang-bongga pagdating dito sa Miss World Philippines. So, malay mo, di ba? Makuha niya na yung corona dyan. I'm so excited. And laban lang. So, yon. So, nakakaloka. So, grabe, talagang nakakagulat din ang bardagulan ng mga magiging kandidata dito sa Miss World Philippines. And good luck talaga sa kanilang lahat. So, yan. At ito ang sumunod na chika, Mama Sam, Tara Valencia, handang-handa na at excited daw para sa laban niya sa Supranational sa susunod na taon. Tingin mo, Mama Sam, makaarangkada kaya o manalo kaya siya sa Supranational sa susunod na taon? To be honest, syempre maganda naman si Tara Valencia. Alam naman natin kung beauty ang pag-uusapan ay panalo, styling, winner, magaling yung team ng Team Baguio at wala akong masasabi. Alam ko mapaghahandaan nila to ng bonggang-bongga ang laban ni Tara Valencia. And then of course, I'm so excited for her dahil alam ko na talagang ibibigay niya yung best niya sa laban niya sa Miss Supranational sa susunod na taon. And good luck talaga kay Tara Valencia. Alam naman natin na palaban din talaga si Tara Valencia, kaya nga niya nakuha ang Supranational. Sino ba mag-e-expect, di ba? Ang na-expect lang ninyo, charm, mga ganon. Pero, oh, di ba, bongga to the highest level. Pinagkatiwala sa kanya to ng organization ng Miss Universe Philippines, kaya feeling ko naman ay nakitaan talaga nila ng potential at hindi imposible na mag-uwi ng corona sa ating bansa sa susunod na taon. So, ang kailangan lang niya, ihanda din yung sarili niya para sa competition. So, yan! At para sa sumunod na chika, Mama Sam, Chris, Christi McGarry, tingin mo, anong corona ang pwede sa kanya na pwede niyang salihan uli one more time?
Siyempre, hindi naman siya sasali sa Miss Grand kasi alam naman natin na ano, na hindi naman ganun yung level niya. Kumbaga, kasi gusto ko sana siya sumali sa Miss Grand para sa Universal Woman. Mm-hmm. So, yon. Kasi di ba, ang beauty kasi ni Gary, uh, Gary, uh, Christi McGarry ay masasabi natin na talagang world-class beauty. At parang feeling ko pwede siyang sumali sa Universal Woman. So, sa Universal Woman kasi pasok yung age niya. Kaya sabi ko, sayang no, ito pang Universal Woman talaga yung beauty niya. At nakita naman natin yung ipinakita niyang galing sa entablado ng Miss Universe Philippines. In fairness naman sa kanya, deserve niyang maipadala one more time uli sa international pageant. So, yun. So, ako para sa akin, kung ako tatanungin mo, hindi universe, pero pwede siya sa Universal Woman. Yung galing, yung beauty, tapos yung ganda, talagang sabi ko, kaya natin mag back to back kung siya ang ia-appoint natin. Pero kasi wala nang appointed sa Universal Woman kasi magkakaroon nga ng pageant. Diba? So, yon. And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, ang Miss Cosmo International at ang Miss Cosmo World ay iisa ba? Hindi. Magkaiba yung nilabanan ni Meiji Cruz noon. Si, si Meiji ay Miss Cosmo World na kung saan nanalo din siya ng isang napakalaking premyo. And then, ang bago naman ngayon ay Miss Cosmo International na kung saan ay lalaban syempre si Ahtisa Manalo. So, ito yung kauna-unahang taon na magkakaroon ng Miss Cosmo International. So, Cosmo International yung lalabanan ni Ahtisa Manalo. And good luck kay Ahtisa Manalo. I think she's ready para sa competition na yon. And tingnan natin yung preparasyon ni Ahtisa at good luck sa kanya. Diba? So, yun. Magkaiba yung kay Meiji at saka yung kay Ahtisa. Kasi first time pa lang ng Miss Cosmo ngayon. At si Ahtisa ang kauna-unahan na ilalaban natin dito sa Cosmo International. So, yan! And then, para sa sumunod na chika, Miss Universe Philippines, bongga at panalo ang eksena sa kanyang mga media tour. Yes, totoo naman. Nakita naman natin kung gaano kagaling ang ating pambato sa Miss Universe, kung paano siya kakumpiyansa sa sarili niya, lalo na pagdating sa kanyang communication skills. Talaga namang masasabi ko, ang galing-galing talaga ng isang ano, ng isang Chelsea Manalo. So, yun. So, carry niya. Maganda yan na na-expose siya. And then, maganda yan na yung practice niya na to para sa kanyang pagharap sa media, di ba? Practice na rin yan para sa kanyang com skills, and then ma-test yung kanyang confidence level, and then nakita naman natin na talaga naman umariba ng bonggang-bongga. At willing nga daw si Tito Boy Abunda na, Tito Boy talaga, si Tito Willing nga daw si Tito Boy Abunda na i-train ang kanyang com skills para sa laban niya sa Miss Universe. At ako naman yung narinig ko yun, syempre natuwa ako ng bonggang-bongga. And good luck syempre sa ating pambato sa Miss Universe na si Chelsea Manalo, na parang feeling ko naman aarangkada ng bonggang-bonggang to sa Miss Universe. Excited ako para sa kanya, promise. So yon, so tignan natin guys. So matinding preparasyon at saka suporta ng sambayanang Pilipino ang dapat nating maibigay sa ating bagong pambato sa Miss Universe. And then malay mo, di ba, maiuwi niya ang ikalimang korona ng Miss Universe para sa ating bansa. So yon, kayo guys, ano guys ang masasabi nyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin ngayon. So yun guys, maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click na rin po ninyo ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. Paalam! See you tomorrow. Thank you guys!